Yan. O yan, ganito. Ah. Susungkitin nila yan mga friends. Yan. Yan, kita nyo. Uh, sarap yan. O, yung isa naman. Yan. Tapos dito. O, yan, yan. Ito yun. Yung isa naman mga friends. Oh. Madali lang paggawa, no?
Sakto lang po.
Okay.
Welcome to my channel.
Bebenta dito ng ano pala mga friends. Puto bumbong. Papakita ko sa inyo kung paano yung paggawa nila ng puto bumbong, okay? Ito po, Sharon's Puto Bumbong. Siyempre, pag Desembre, uso-uso ang puto bumbong. Pero dito sa Mangaldan, meron din. So, para paggawa ng puto bumbong, ano ang tawag na dito?
Bubungan, sir.
Bubungan. Tuturuan tayo paano paggawa daw ng puto bumbong. Para may idea po kayo mga friends. Ito yung powdered na ube.
Powder po.
Sige nga, teka ka. Para makita. Yan, nilagyan nila doon sa bubungan.
Bongbongan, sir. Yes po.
Saan na yun?
Ito, sir.
Ayan, ayan. Ito po. Yan. Yan, yun yung pong powder nilagay po nila dyan. Okay? Yung isa mga friends, no? Tapos, yan. Yan, nilagay nyo lang dalawa mga friends. Oh. Yan. So, ibabaliktad nyo mamaya yan.
Yes po. Pagluto na po siya, sir.
Ilang minutes yan nakapatong mo ng ganito? Ilang minutes mga? five minutes lang po. Ah, five minutes lang daw, no?
Ito po siya, sir.
Nakapatong dyan.
Pagluto na po siya.
Ngayon, pag, pag halimbawa, umabot na tayo dun sa five minutes, ganito ang mangyari, bali, babaliktad nila. Saan ibabaliktad mo?
Ito, sir.
Ay, nabaliktad yan.
Nabaliktad na po ito, sir.
five minutes, naka pwede na.
Yes po.
Yan. O, yan, ganito. Ah. Susungkitin nila yan, mga friends. Yan. Yan, kita nyo. Uh, sarap yan. O, yung isa naman. Yan, tapos dito. O, yan, yan. Ito yun. Yung isa naman, mga friends. Oh. Madali lang paggawa, no?
Sakto lang po.
Okay. Ilang piraso yung ano, ganito?
Three pieces po siya, sir.
So, bali magkano yan, friends?
Meron po siya dito ba? May fifty-five, may sixty-five. Ay, sixty.
Okay. Ito, pag ganito, tatlong piraso, ilang, magkano yan?
Depende po sa ano, sa toppings, sir.
Ah, depende.
May muscovado sugar, meron din pong condensed po.
Kapag lahat na, lahat na, kumpleto na, ganin, sixty-five pesos.
sixty-five pesos, sir. Special na po yun.
Okay, pag hindi special, magkano?
sixty.
fifty. Okay.
five pesos lang po yung difference.
So, ito sila mga nagbebenta. O, kaway kayo lang. Okay. Pinakita ko na paano paggawa ng puto bumbong.
O ano na mga friends? Bali, magpapaalam na ako. Pero bago ako tuluyang magpaalam ay shout out muna sa Sharon's Puto Bumbong at kina Grey Hatch T V at Master Kaabote. Gaya ng dati, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Goodbye na ulit. Oh, oh, oh. Merry Christmas! Love ko kayo. Always!